FactYo Daily.
Sa unang dinig, ang salitang hotdog ay tila nakakatawa at nakakaakit ng salita. Bakit nga ba tinawag itong ganoon? Hindi ito literal na aso, at hindi rin nangangahulugang isang mainit na alagang hayop. Sa halip, ito ay isang pangalan na nabuo mula sa pinagsamang kasaysayan, kultura, at kaunting katatawanan. Ang hotdog ay isang uri ng processed meat na karaniwang inilalagay sa tinapay at sinasahugan ng iba't ibang pampalasa. Ngunit ang kasaysayan ng pangalan nito ay mas matanda pa kaysa sa kasikatan ng pagkain nito sa mga fast food chains. Upang maunawaan kung bakit ganito ang naging pangalan, kailangan nating silipin ang paglalakbay nito mula Europa patungong Amerika noong huling bahagi ng ika-19 na siglo. Sa paglalakbay na yon, dala-dala nito hindi lamang ang lasa, kundi pati ang isang natatanging kwento. Ito ay kwento ng mga tao, wika, at biro na naging bahagi ng pangalang hanggang ngayon ay kilala sa buong mundo. Ang hotdog ay may ugat sa tinatawag na Frankfurter at Wiener, mga sausage na nagmula sa Frankfurt at Vienna. Dinala ito ng mga German immigrant sa Amerika, kasama ang kanilang tradisyon ng pagkain ng mahahabang sausage. Isa sa mga paborito nilang uri ay tinawag na Dachshund sausage, hango sa pangalan ng isang lahi ng aso na mahaba ang katawan at maiksi ang paa. Dahil kahawig ng hugis nito ang sausage, naging natural na bansag ang pangalan ng aso sa pagkain. Nang simulan itong ibenta sa mga lansangan, lalo na sa mga event tulad ng baseball games, naging popular ito sa mga Amerikano. Ang mga naglalako ay nag-aalok ng mainit na Dachshund sausages na nakalagay sa tinapay upang madaling kainin. Dito na nagsimulang mabuo ang koneksyon ng salitang dog sa pagkain, kahit wala naman talagang kinalaman sa karne ng aso. Isang sikat na teorya ang nagsasabing ang pangalan ay sumikat dahil sa isang cartoonist na si Tad Dorgan. Noong 1901, dumalo siya sa isang laban ng baseball kung saan ibinebenta ang Dachshund sausages. Dahil hindi niya alam kung paano baybayin ang salitang Dachshund, pinili niyang isulat sa kanyang cartoon ang mga salitang hotdog bilang kapalit. Ang kanyang obra ay nagpapakita ng mahahabang sausage sa tinapay, na may kaunting komedyang tema. Bagamat walang natagpuang kopya ng mismong cartoon upang patunayan ang kwento, ito ay naging matibay na bahagi ng alamat ng hotdog. Maraming mananalaysay ang naniniwalang ito ang nagpauso sa simpleng bansag na madaling tandaan ng masa. Anuman ang katotohanan, malinaw na may papel ang media sa pagpapalaganap ng pangalan. Bukod sa teorya ni Tad Dorgan, may iba pang paliwanag na umuusbong mula sa kasaysayan ng wika. Ayon sa ilang eksperto, ang paggamit ng salitang dog sa pagkain ay maaaring galing sa mga naunang biro at urban legends. Noong unang panahon, may mga panakot at chismis na ang ilang sausage ay maaaring gawa sa karne ng aso. Bagamat hindi ito napatunayan, ginamit ito ng ilan bilang pabirong bansag.
Maaari ring simpleng pagpapaliwanag ito ng konsepto, isang mainit na pagkain na may hugis at pangalan ng aso ayon sa kulturang German. Pinagsama, ito ay naging hotdog. Kahit alin ang totoo, ang lahat ng teorya ay nagpapakita na ang pangalan ay produkto ng kultura at imahinasyon. Sa pagdaan ng panahon, ang hotdog ay hindi na lamang isang pangalan kundi isang simbolo ng mabilis at abot-kayang pagkain sa iba't ibang panig ng mundo. Ang kasaysayan nito ay patunay na ang mga pangalan ng pagkain ay maaaring magmula sa mga nakakatawang kwento, maling pagbabaybay, o urban legends. Ang paggamit ng hotdog ay isa ring halimbawa kung paano maaaring magbago ang wika at kahulugan depende sa konteksto ng kultura. Mula sa pagiging bansag sa isang German sausage, ito ay naging pangalang kilala at ginagamit na sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayon, marahil ay hindi na mahalaga kung alin sa mga teorya ang tama. Mas mahalaga ang pagkaalam na may kwento at kasaysayan sa bawat kagat ng hotdog na ating kinakain. Sa huli, ang hotdog ay hindi lamang pagkain, ito ay isang piraso ng kasaysayang niluto sa pagitan ng tinapay at tradisyon. Sean, Sean, Sean.
FactYo Daily.